San Guillermo Church, isang natatanging simbahan dito sa Bacolor, Pampanga. Sinasabing kauna-unahang simbahang tinayo ng mga paring Agustino. Halina't alamin natin ang kasaysayan, kagandahan, at mga pangyayaring naganap sa bayan at sa simbahan ng San Guillermo. So nandito ngayon tayo sa Museum ng San Guillermo Church sa Bacolor. Pasukin natin at alamin ang mga natatanging ganda sa loob. At nandito ngayon tayo sa loob ng museum ng San Guillermo Church kung saan makikita natin ang maraming mga bagay tulad ng mga santo, mga bagay na nakaligtas noong mga panahong nalubog ang San Guillermo Church sa lahar. So ngayon makikita natin ngayon dito ang mga bagay kung saan mga nakaligtas nga ang mga santo na kung minsan ay nakikita natin na ubod ng ganda, mga life size. Kumbaga, syempre, dito sa museum meron ding mga estatwang anghel kung saan makikita natin pwede rin sila mga pandisenyo. So meron din tayong mga kwarto kung saan makikita natin ang mga loob nito. Kamangha-manghang makikita natin dito sa lugar na to ang mga life-size na rebulto ni Jesucristo. Kasama na dito ang mga pangyayaring naganap noong panahong natabunan nito ng lahar. So ngayon makikita naman natin ang buong struktura ng San Guillermo Church. Meron ditong mini size kung saan mapag-aaralan o mas makikita mabuti ang buong San Guillermo Church. Ito siya.
So dito makikita rin natin ang mga iba't ibang relikya. Itong mesa na to, ito yung ginamit dun sa, kung maalala ninyo, sa palabas sa Channel 2 na may bukas pa. So ito yung ginamit, nilagay na dito sa kwarto to para magsilbing mga relics o relikya. So makikita din naman natin dito itong rebulto ni Jesus. At nandito naman tayo ngayon sa pangalawang kwarto ng museo, kung saan makikita natin ang iba't ibang mga larawan o mga pinta at mga ilang relikya. Ito nga pala ang Santo Entierro na nakalagay sa mismo loob ng museum, kung saan sabi ng mga nangangalaga dito ay may 400 years old nang nandito sa loob. Makikita rin sa museong ito ang larawan ng dating Santo Papa na si Blessed John Paul II. So ngayon, ito nga pala ang patron saint ng buong Bacolor, Pampanga, si San Guillermo. Ang patron saint ng Bacolor, Pampanga at ng simbahan ng San Guillermo. So nandito naman tayo. Makikita natin dito sa loob ng museum ang picture ni Saint Dominic of Guzman kasama si Madonna, kung saan pinapakita dito ang mga misteryo ng Rosario. Ito naman ang altar ng San Guillermo Church kung saan makikita natin na may nakalagay pang sanctuary at pinapakitang bago lang din ito na pinaayos nga rin ni Father Manabat.
Ito nga pala ang tinatawag na Santo Entierro. Ito ay may 300 years old na at binapalitan o binibihisan ng damit tuwing unang Biyernes ng buwan. Dito makikita rin natin ang pananampalataya ng mga tao kung saan hinahawakan nila ang paa o ang damit ng mismong replika ng nakahimlay na si Kristo. Dito naman tayo sa part na kung saan nandito ang holy water. Isang lalagyan ng sagradong tubig na simbahan. Dito naman tayo ngayon sa entrada ng kampanaryo. So kung dito pa lang maaamoy na natin ang mga guano o mga dumi ng paniki dahil nandito karamihan ng mga paniki. So pansamantala hindi tayo makakapasok dito dahil nakasara at bawal. At ngayon, narito naman ang bubungan ng San Guillermo Church kung saan wala pa ring kisame dahil binaklas nga ito simula nung nalubog. Ginawa ito para tumaas ang bubong ng simbahan at para malagyan na rin at mapasukan ng liwanag ang buong simbahan. So nandito tayo ngayon sa likod ng simbahan ng San Guillermo. Ang buong San Guillermo nga pala ay may halos na taas na 12 meters. So nung panahon ng 1991, nung sumabog ang Bulkang Pinatubo, 6 meters ang nalubog. So kalahati ng San Guillermo Church ang nalubog.
Kunin ko yung
So nandito ngayon tayo sa sementeryo ng Bacolor, kung saan dito sa bungad makikita natin ang mga nitsyong nahimlay nung natabunan na sila. Sabi nga, patay na, nakalibing na, nalibing pa ulit. Dahil sa pagsabog ng Bulkang Pinatubo, maraming mga puntod ang natabunan. Kaya ang mga tao dito, gumawa na lamang ng mga listahan ng mga namatay kung saan makikita nila ang mga pangalan. So ngayon, eto, makikita natin isa sa mga libingan dito sa sementeryo ng San Guillermo. So makikita natin dito, eto na lang ang natira. Nilagyan na lang nila ng RIP, cross, wala nang pangalan. At sa nakikita natin, eto, isang krus ang putol.
So ito, isa itong musoleo na pagmamayari ng isang mayaman noong mga unang panahon. Nung pumutok nga ang Mount Pinatubo, natabunan ito at ito, bubong na lang ang natira. Tayo ngayon sa isang parang dome kung saan sinasabing ito yung parang chapel ng sementeryo kung saan dito nagdadasal. So makikita naman natin, lubog na rin at halos yung itaas na lang ang kita. Tabi, tabi, tabi.
Yung camera me.